Hello guys, so for today's video tayo ay mag-a-adjust ng ating valve clearance sa ating T M X Alpha one two five kasi medyo malagitik na siya. So ngayon ito ay na, natanggal na natin ang mga bolt, naluwagan na natin. So dito ay gagamit tayo ng ten millimeter na Allen wrench sa gilid niya para ma-access natin yung bolt sa may magneto. Tapos dito sa ibabaw meron naman six millimeter na Allen wrench para doon naman sa access point na makikita natin yung timing mark niya. So ito naman at gagamit tayo ng, uh, ten millimeter na box wrench para matanggal natin yung bolt. So sa ibabaw meron siyang tatlong bolt guys. Isa dito at dalawa dito sa kabila. So dito naman banda, may hose dito na ating luluwagan yung clip. Gagamit lang tayo ng plier o long nose para ma-adjust natin yung clip at mausog natin siya para matanggal natin yung tube. Ito naman at eh, tatanggalin natin yung spark plug cap. Tapos ito yung dalawang bolt na ten millimeter. Yan. So guys, box wrench ang gamitin nyo, ah. Huwag yung open wrench kasi nakakabilog yun. So kagaya nito, yan, ten millimeter pangtanggal dyan. Alright. So hugutin na natin tong kanyang tubo sa, sa ibabaw. Ayan, pag natanggal na siya, bagya natin iaangat yung ating valve cover. Ayan ang head block cover. So makikita nyo guys at hirap tayong magtanggal nito. So ang nangyayari ay sumasabit ang kanyang valve intake. So ang gagawin natin dito guys ay i-adjust natin to, iikutin natin yung magneto para bumaba or hindi mag-engage yung valve intake. Kasi at the moment naka-engage yung valve intake niya na yan. Oh. Nakaangat yung push rods niya. Kaya sumasabit yung head block cover. So ito ngayon guys, fourteen millimeter ang gagamitin natin na socket wrench. Gagamit tayo ng extension. Tapos ratchet. Yan. Kung may T-wrench kayo na fourteen millimeter, pwede rin yun guys. So yan, at ating iikutin ang magneto pa counterclockwise. Pansinin niyo ang kanyang intake, intake valve. Ayun, bumababa na. So pag nakita na natin bumaba na yun guys, pwede na natin mahugot ang head block cover. So be patient, dahan-dahan lang. Ayan.
So, ayan, natanggal na. Okay. So, ayan, dapat ibaba natin ang or i-disengage natin ang ating intake para matanggal ang ating head block cover. Bago tayo mag-adjust ng valve clearance, so kailangan natin nasa timing mark yung ating magneto. Tapos, eh, unahin na muna nating ikutin pa counterclockwise at tingnan natin na umangat yung kanyang exhaust, tapos sumunod yung intake. Pag tapos na umangat ng intake, saka natin silipin dito at i-check natin dapat nasa letter T, yung may mark na letter T sa magneto. Yun ang kanyang timing mark. Ibig sabihin nun, nandun na tayo sa state ng top dead center or T D C. So, dahan-dahan natin pihitin pa counterclockwise. So, gamit natin guys ay fourteen millimeter na socket wrench. Ayan. So, may makita kayo dyang isang guhit na may letter T. Merong isang guhit dyan guys na may letter F nakalagay. Pero ang dapat itapat natin dun sa may letter T na mark. So, ibig sabihin nun, yun ang kanyang timing mark na ang ating head or ating piston ay nasa top dead center or T D C. So, ayun ang letter T guys. Ayun, makikita nyo. Yan. So, check natin yung valve clearance. So, sa lagay nito, ang, wala tayong napapansin na valve clearance. So, ibig sabihin, tukod na yung ating barbula. Yun. Kaya siya lumalagitik. Pag medyo maluwag naman yung kanyang valve clearance, nalagitik din siya guys. Lumalagitik din siya. So, hindi natin na-advise na dapat ang ating clearance ay saktong-sakto. Ayan, tukod na tukod siya guys. Wala siyang clearance. So, gagamit tayo ng feeler gauge. Ang gagamitin kong sukat ay point zero six or point zero six three millimeters.
So na-adjust ko na to guys, ayan. Makikita nyo. Kanina kasi hindi mapasok, walang clearance. So ito ngayon at medyo, ayan, pasok na yung kanyang feeler gauge or ang ating feeler gauge na point zero six three millimeters. Ayan. Hindi siya dapat maluwag, dapat medyo sumasabit ng kaunti. So ganyan ang tamang pag-adjust ng ating valve clearance. May iba nag-a-adjust na point five, point zero, I mean point zero five. Pero sa akin, gusto ko i-adjust natin sa as per standard na point zero six millimeters or point zero six three millimeters. So ayan. So ito ang ginamit ko ay ten millimeters na box wrench tapos isang long nose kasi wala tayong tappet screw. Wala tayong pang-adjust ng o pang-hold ng tappet, tappet screw natin. So pwede na kayong gumamit ng long nose. So yan, pupunasan natin to guys para mawala yung mga excess na oil. Para pagtakip natin dyan, hindi wala siyang oil na maglilik. Pati rin dito sa cover ng magneto banda. Yan. So punasan lang natin guys, mga patanggal yung mga oil niya na lumabas. So ayan at ay naibalik na natin ang head block cover. Ayan. Tapos yung kanyang mga bolt, ilagay na natin natin. So yung bolt nga pala nito guys ay ten millimeters. So gagamit tayo ng box wrench guys, huwag kayong gagamit ng open. So pwede naman siya pero mas advisable, mas maganda box wrench yung gamitin para hindi madaling masira ang bolt. Kasi minsan pag na box wrench, pag open wrench ang ginamit nyo, minsan pumapaltos. Lalo pat pag yung open wrench nyo ay medyo worn out na. So para hindi masira yung kanyang bolt, hindi bumilog, mas maigi gamitin nyo ay box wrench. So ngayon, babalik na natin yung clip dito sa may hose. Ayun. At yung kanyang spark plug cap. Right, so test drive tayo. Sound check. Ayun, pinalis ko muna si Utol. Alright. So ayan. Maganda na kanyang tunog.
Wala na siyang masyadong lagitik or hindi na siya malagitik. So pag uminit to guys, nag-expand yung kanyang makina, yung head. So may tendency siyang madinig, makakadinig pa rin kayo ng konting lagitik. So normal lang yun sa mga push rods na mga makina kagaya nito na T M X. Kapag uminit na kasi yung makina, yung lahat dyan ay nag-expand, lalo na yung kanyang head cylinder at kung yung iba pa. So doon nagkakaroon siya ng lagitik. So normal lang yun siya guys. Alright guys, so okay na. Salamat sa panonood nyo at sana ay mas, mas, makasubaybay pa kayo sa ating mga future vlogs natin, mga video ng mga D I Y dyan. Ito ulit si HectorideMoto. Salamat sa panonood. Paalam, hanggang sa muli.